Ang chairperson ng Senate Committee on Basic Education, wala pong iba kundi si Senator Sherwin Gatchalian. Magandang umaga po, Senator, and Happy New Year po!
Good morning, Isa. Happy New Year rin sa iyo at sa ating mga tagapakinig.
Kayo pong aming unang guest sa Bantay Balita sa Kongreso ngayon twenty twenty-five. Thank you so much po, Senator.
Thank you. Maraming salamat rin sa pag-imbita.
Opo. Unahin po natin yung issue pa rin sa twenty twenty-five national budget, Senator Gatchalian. Kasi uh, maraming mga nagpaplano raw po ng mga grupo na di umano ku-question nila ito, iaakyat sa Korte Suprema. At isa po sa mga pinopoint out po kasi nila, yun daw pong uh, budget sa education sector ay may padding sa pondo. Ang kabilang po sa mga tinutukoy nila, may allotment daw po para sa non-basic educational institutions such as military and police academies. Nabalitaan niyo po ba ito, Senator?
Nabasa ko siya sa dyaryo, Isa. Um, sinabi sa Constitution, uh, ang education sector, ang pinakamalaking budget ang dapat makuha.
Mm-hmm.
Hindi naman sinabi ay basic education, hindi naman sinabi tertiary education, education sector.
Yes.
In fact, ito yung madalas na uh, kalituhan ng ating mga kababayan dahil nung uh, pag, uh, ang kanilang unang pag-isip dito ay basic education, pero education sector ang nakasulat. So lahat na may institusyon, lahat ng institusyon na may kaugnayan sa edukasyon o sa pagbibigay ng edukasyon, kasali dyan.
Mm-hmm.
So kasali dyan ang state universities and colleges, kasama dyan ang uh, Commission on Higher Education, TESDA kasama rin dyan, at iba pa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
In fact, mayroon nga tayong isang college, no? Ang tawag dito ay Philippine College of Aeronautics, if I'm not mistaken, na ang tinuturo ay aeronautics.
Mm-hmm.
Maliit na eskwelahan lang to, no? Government school, ang tinuturo ay aeronautics.
Mm-hmm.
So kasama rin siya dyan dahil education institution siya.
Mm-hmm.
So pag inipon-ipon mo yan, umaabot yan ng more than one trillion plus. So lumalabas, siya pa rin ang pinakamataas na budgetary allocation for twenty twenty-five.
Apo. Mm-mm. Opo. Pero kayo po bilang chairperson po ng uh, Senate Committee on Basic Education, meron ba kayong nakita pa ring problema sa pagkakabigay ng pondo sa uh, sektor po ng edukasyon? Kasi nabanggit nyo nga po, higit one trillion po, di ba, yung uh, budget for twenty twenty-five sa education sector. Kulang pa ba ito? Uh, uh, ano po yung na-observe po ninyo?
Uh, hindi perpekto itong budget na ito, no? At uh, marami sana akong marami akong recommendation actually sa sa education sector. Iba natanggap, iba hindi natanggap.
Mm-hmm. Mm-hmm.
For example, yung re- recommendation natin na magdagdag ng four billion para sa mga state universities and colleges para sa kanilang free higher education.
Mm-hmm.
Mm-mm.
Doon kasi sa pagdinig, uh, marami sa ating mga state universities and colleges hindi mabigyan ang kanilang mga enrollees ng free higher education or libreng tuition fee dahil kulang yung pondo nila.
Mm-mm. Mm.
So, pag inipon mo yan, aabot yan ng mga four billion pesos. At yun ang rinekomenda, rinekomenda natin na dagdagan ng four billion pesos. Pero hindi natanggap yan.
Opo.
At sabi ko nga, napakaliit lang ang four billion pesos compared to six point three billion pesos, uh, six point three trillion pesos.
Yeah. Mm-mm.
Uh, hindi pa na-allocate.
Mm-mm.
Pero marami naman natanggap. For example, may special provision tayo rinekomenda na dapat i-prioritize yung poorest of the poor, yung pinakamahirap natin mga kababayan, pagdating sa scholarship program na kukunin sa tertiary education subsidy.
Mm-mm.
Yun naman ay natanggap.
Mm-mm.
Kaya, kumbaga, kung ako tatanungin, hindi siya perpekto pero pwede na, no?
Mm-hmm.
Dahil merong, uh, meron naman natanggap ng mga mahalagang provision at mahalagang budget para, uh, mag, para magbigay ng uh, quality education sa ating mga kababayan.
Mm-hmm. Opo. Pero Senator uh, Gatchalian, may mga pumupuna pa rin na itong budget na ito na kahit na higit one trillion pesos nga po para sa education sector, ah, hindi pa rin daw po sapat para magpatayo ng mga school buildings. Meron din po nagsasabi na nandyan kaya yung para sa taas sa sweldo ng mga guro at iba pa. Kayo na po ang maglinaw.
Uh, talagang hindi magiging sapat dahil kakailanganin natin for school buildings alone is about four hundred billion pesos. Uh, every year, ang na-allocate lang between twenty billion to about pinakamataas na siguro forty billion eh, at one point.
Mm-mm.
No? So hindi talaga aabot siya.
Mm-mm.
Kaya kailangan pa rin natin ng tulong ng mga local government units, sa mga lokal na pamahalaan sa pagpapatayo ng classrooms.
Mm-mm.
Uh, at uh, gumagamit na rin ngayon ng iba pang uh, teknolohiya tulad ng online learning or distance learning para maibsan itong pagsikip ng classrooms natin. So talagang magkukulang. At yun rin isa parati kong tinutulak, isa, taasan ng budget per taasan ng budget para sa pagpapagawa ng classroom dahil kulang na kulang talaga.
Mm-mm. Mm-mm.
Uh, pangalawa, yung uh, nabanggit mo kanina na yung iba pang mga components ng education, uh, hindi hindi talaga napondohan lahat, ano, dahil nga sa kakulangan ng budget. Pero napondohan naman, uh, kahit na papaano napondohan ng iilan para lang tumakbo yung programa.
Mm-mm.
Bigyan kita ng halimbawa.
Go ahead po.
Uh, for example, yung uh, uh, yung uh, edukasyon para sa ating mga estudyanteng may kapansanan.
Mm, importante yan.
Uh, yan naman ay napondohan.
Mm-mm.
Lumaki ang pondo niyan.
Mm-mm.
Ngayon, umaabot na ng one billion pesos. Dati, traditionally, mga two hundred million pesos. Ngayon, umaabot na siya pa, halos, halos a billion pesos na.
Mm-mm. Mm-mm.
So, itong mga ganitong programa mahalaga at nadadagdagan at uh, maganda yan para uh, mas marami tayong mga batang may kapansanan mabigyan ng edukasyon.
Opo. Pero yun nga po, ano pa kaya yung dapat na i-prioritize sa naturang pondo po ng education sector?
Uh, nabanggit mo kanina yung yung uh, yung uh, sweldo ng teachers.
Mm-mm.
Uh, nakapaloob rin dito yung adjustment sa salary salary uh, salary standardization law. So ibig sabihin tataas yung kanilang uh, sweldo ayon sa salary standardization law. Pero hindi, of course, hindi yun yung gusto nilang mas mataas pa, no? Pero at least tumataas siya.
Mm-mm.
So uh, marami marami pang pagkukulang, Isa. Pagtatanungin tatanungin ako, una yung yun na nga, no, yung classrooms, kulang na kulang tayo. Yung mga teacher assistant or teacher aides na matagal na rin namin pinupush yan dahil yung mga teacher natin, sila rin gumagawa ng mga administrative responsibilities na hindi dapat.
Totoo po. Mm-mm.
No? So dapat bigyan sila ng mga uh, administrative assistant or mga administrative staff sa mga eskwelahan para yun na ang gagawa. So yung kulang pa rin yun. Pero kahit papaano nadagdagan na uh, this coming uh, twenty twenty-five.
Mm-mm.
So ika nga, nakikita ko, pakonti-konti nadadagdagan, uh, pero hindi pa doon sa halaga na, na ninanais natin para talagang maganda ang patakbo ng ating education system.
Mm-hmm. Opo. May nabanggit po si Education Secretary Sonny Angara na makikipag-ugnayan po siya sa Department of Budget and Management, pati si sa Finance Department para po makasecure ng additional budget. Para nga po masustain pa talaga yung uh, mga kinakailangan sa education sector. Kung kayo po ang tatanungin, uh, Senator Gatchalian, saan pwedeng humugot halimbawa or kumuha ng additional na, na fund para po sa mga kailangan pa sa education sector?
Oo, depende yan, um, Isa, depende kung anong programa yan. Dahil yung mga programa, naka-line item yan.
Mm-mm.
So depende kung ano ang uh, nakikita ni, ni uh, Secretary Angara na pagkukulang na pwede niyang uh, hingan uh, ang uh, D B M. So for example, kung infrastructure yan, halimbawa, pagdagdag ng classroom, pwede silang kumuha pa sa uh, ibang mga, meron kasing mga pondo dyan na pwedeng gamitin for infrastructure. For example, multipurpose building, pwede nilang gamitin yan. Pagdating uh, naman sa pagbili ng computers, meron rin mga line item na pwede nilang kunin. So depende, uh, meron naman pagkukunan. Although hindi lang ganun kalaki, pero may pwede nang pagkunan para, uh, para madagdagan yung mga pangangailangan sa education.
Opo. Mm. Senator Gatchalian, balikan ko lang nga kasi doon nga po sa mga question ng isang grupo ng mga teacher, bakit kasama daw po yung P M A, P N P A funds sa education budget?
Para sa akin kasi, uh, ako, kung ako tatanungin, Isa, tertiary schools to eh, tertiary education schools to, mga colleges rin to, hindi rin siya, hindi siya kaiba sa mga state universities and colleges natin, hindi siya kaiba sa, kakaiba sa U P.
Mm-mm.
No, ang P M A nagbibigay rin ng pag-graduate mo dyan, bachelor's degree rin na makukuha mo.
Mm-mm. Yeah.
Uh, bachelor's degree diploma rin ang makukuha mo. So parang nag-graduate ka na rin sa mga state universities and colleges natin. Pero of course, ang specialization nila iba. No? Ang specialization nila ay uh, military education, ang special uh, specialization sa P N P A ay police education.
Mm-mm.
Uh, meron rin tayong National Security College, di ba?
Mm-mm.
Uh, kung saan nag-graduate dun yung mga nagtatrabaho sa Bureau of Jail Management or sa sa bombero natin sa uh, Bureau of Fire Protection.
Mm-hmm.
No? Pero ang pagtapos nila doon, bachelor's degree yung kanilang uh, makukuha.
Opo.
So parang college rin sila, specialized lang nga.
Mm, So hindi po dapat questionin ito, Senator Gatchalian.
Para sa akin, sakop sila ng education sector.
Mhm.
Uh, tinignan ko isa-isa, no? Kasi nag, naglabas ang D B M ng uh, listahan ko ano yung sakop ng education sector. Tinignan, hinimay namin to isa-isa. At nakita ko naman connected siya sa education sector, no? So yun ang pinakamahalaga.
Mhm.
Dapat konektado siya sa education sector. Hindi siya yung, no, yung talagang walang connection tapos pinasok mo lang doon, no?
Opo. Mm.
So in fairness naman sa D B M sa doon sa sa kanilang categorization kung ano yung kasama sa education sector, pasok naman.
Ayan. Isa pa po sa mga maraming pumupuna, ah, Senator Gatchalian, ay yung po sa Ayuda sa Kapos ang Kita Program o yung AKAP. Ah, bakit daw nanatili itong AKAP na ito? Ah, bagamat ah, may mga ah, previous statements na rin naman po yung ah, D S W D na sinasabing nakakatulong po ito. Ka- kayo po ba, isa po ba kayo sa mga pumabor dito sa, sa AKAP po, sa pananatili sa twenty twenty-five budget, Senator?
Actually, uh, isa, gusto ko lang mas malawak ang pag-uusap pagdating sa ayuda.
Mhm.
Uh, ang ayuda, nakakatulong yan sa ating mga kababayan. Alam ko na marami sa ating mga kababayan ay uh, naka, uh, natutulungan ng ayuda. Pero sa aking pananaw, uh, dapat mas malalim pa yung pagtulong natin sa ating mga kababayan sa pagbibigay ng mga trabaho o livelihood program o kakayahan para makahanap sila ng trabaho.
Mhm. Mhm.
During, during the budget hearing, uh, lumabas na, na almost five hundred to six hundred mil, billion pesos ang pumupunta sa ayuda.
Mhm. Laki.
Uh, laki, six hundred billion pesos.
Mm. Mm.
Sabi ko nga, kailangan lang natin eh four billion pesos para mapuno yung free higher education.
Opo.
No, kukurot lang tayo ng konti doon.
<laughs> Kumpara doon, oo.
Oo, kukurot lang tayo ng konti doon para may diploma na yung mga bata at pwede na sila maghanap ng trabaho.
Mm.
So gan ang, ang punto ko, uh, mas magandang pondohan natin yung ganitong mga free higher education dahil magkakaroon sila ng diploma at dala-dala nila yan habang buhay na, no, sa paghahanap ng trabaho kaysa magbibigay tayo ng ayuda pero uh, pagtapos ng ilang buwan wala na naman, balik na naman tayo sa dating problema.
Mm. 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 Mhm.
So dapat mas malalim at mas malawak pa uh, yung programa natin sa pagtulong, hindi lang yung one time na pagbibigay, kung hindi dapat yung kakayahan ng tao ay inaangat natin para dala-dala niya yan habang buhay.
Yun nga po eh. Mm. Mm-hmm. Opo, buti nabanggit niyo po yan, no, Senator Gatchalian, kasi naalala ko, may mga nagsusulong pa na halimbawa itaasan yung uh, ayuda para sa mga beneficiaries ng Pantawid Pamilyang uh, Pilipino at uh, iba pang mga programs po, yung A I C S din, di ba? Binabanggit din nila. Ah, paano po yun? Kasi uh, alam naman po natin hindi madaling hugutin yung, yung pondo, di ba, no, Senator Gatchalian? Pero may mga proposals nga po na ganyan, na taasan pa. Pero hindi, hindi naman natin sure, kayo po ba sa, sa inyo pong observation, nakakamit po ba talaga yung uh, tunay na purpose po nitong uh, mga pang-ayuda programs na po na ito?
Ako kasi isa ni minsan hindi ako nag-refer para sa ayuda, uh, para sa A I C S o sa A K A P o anumang ayuda.
Mm-mm.
Uh, dahil uh, ang aking paniniwala nga kakayahan kaysa uh, ayuda ang, ang dapat nating ibigay. At uh, yun na nga, no, al- alam ko itong ito kung, kung titingnan natin yung iba't ibang programa, no, meron meron four P's. Yung four P's nakita ko maganda yung kanyang layunin dahil ang four P's conditional. Ibig sabihin, yung kumukuha ng four P's dapat matapos sa pag-aaral yung kanilang anak at pumunta sa health center para laging healthy yung magulang at yung bata.
Nag-aaral yung mga bata. Mm-mm. Mm-mm.
At uh, alam, ang nakakatuwa dito, uh, dahil nga nabanggit ko kanina may special provision, no, na, na napasok doon sa budget.
Mm.
Ang four P's ngayon mabibigyan ng scholarship program yung mga batang uh, matatapos sa senior high school.
Mm-hmm.
So ibig sabihin itong twenty twenty-five, mas maraming bata ngayon na manggagaling sa four P's ang mabibigyan ng uh, college diploma dahil uh, dahil uh, makakapagtapos siya ng senior high school.
Ay, good news. Mm-mm.
Yun, maganda yun dahil yung kakayahan ng tao inaangat mo eh.
Mm-mm. Mm-mm.
Pero pagdating sa A I C S at uh, A K A P, uh, meron nga siyang magandang layunin dahil tumutulong siya, pero yung kakayahan naman ng tao ay hindi na iaangat.
Mm-hmm.
At uh, yun na nga, no, pagtapos ng ilang buwan o maybe eh, baka ilan ilan araw lang, eh, ubos na yung, yung ayuda na itutulong natin at babalik na naman tayo sa dati.
Mm-hmm.
So dapat mas malawak po yung pag-aaral para kakayahan ang tinitignan natin, hindi lang one-time pagtulong.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-hmm. Meron pong binabanggit si dating Senate President Franklin Drilon na baka daw po magamit kasi sa election twenty twenty-five itong A K A P. Ang kanya pong ipinapanukala para maiwasan nga po na magamit nga po or maabuso itong A K A P, i-classify na lamang ito for release or for later release. Ayon. Uh, Senator, paki-explain nga po, pwede po ba itong ganitong option for later release para nga naman daw maiwasan na ma- ma-politicize, di ba, itong A K A P?
Ah.
Oh, yan kasi ang uh, nagiging uh, uh, tingin ng marami sa ating mga kababayan sa A K A P na ito ay isang political tool.
Mhm.
Uh, uh, yung suggestion ni um, ni Senator Franklin Drilon na for later release, ibig sabihin, uh, nandyan yung pondo pero i-release pagtapos na ng halalan para hindi magamit pang politika.
Mhm.
Yun ang kinakatakutan na uh, na ilinagay ito para lang sa mga politiko. At tama yon, no?
Mhm. Mhm.
Dahil uh, hindi pagtapos ng budget, hindi na pwedeng galawin to ng mga mambabatas dahil nga ito ay nasa kamay na ng executive. Yun talaga ang kumbaga ang uh, tamang proseso. Pagtapos ng budget, ang may kinalaman na sa execution ay yung executive, no?
Mhm.
At uh, kung ito ay gagalawin ng mga mambabatas, ilalagay sa for later release para pagtapos na ng election. May may punto si Senator uh, Drilon dyan at uh, maganda yung kanyang uh, suggestion.
Mhm. Mhm.
Kaya importante ngayon na itong A K A P na, na may pondo na ay hindi magamit ng mga politiko at sundan yung proseso, no? Nakita ko nung isang araw na nagkaroon na ng parang uh, uh, paggagawa ng uh, internal rules and regulation tungkol sa A K A P, no? Yung tatlong ahensya, D S W D, NEDA at uh, DOLE, ay nagsama-sama sila para mas malawak yung internal rules and regulations.
Mhm. Mhm. Mhm.
Uh, importante na masundan yan. Hindi masundan yung politiko, hindi masundan kung sino man ang yung politiko na sa isang lokalidad, kundi masundan yung rules uh, kung sino man ang pwedeng makatanggap nitong A K A P.
Mhm. Mhm. Opo. Isa pa pong binabanggit ni dating Senate President Franklin Drilon, yung twenty twenty-five national budget, biggest pork barrel. Your thoughts po, Senator Gatchalian?
Well, ang importante dito, hindi ma hindi mambabatas ang magdidikta nung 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 mga pondo na inilagay tulad ng A K A P o A I C S.
Mhm.
Uh, nasabi ko nga, hindi ako ni minsan hindi ako nag nag-refer dito sa A I C S at A K A P dahil nga executive na ang may kinalaman diyan, sila na bahala eh.
Mm-mm.
At uh, yan naman ang uh, definition ng pork barrel. Kung ang pork barrel, kung ang mga mambabatas ang magdidikta at mag-i-implement, magiging pork barrel yan. Kaya dapat maingat na maingat at maging stricto.
Mhm. Mm.
Importante dito, isa, stricto eh.
Opo, tama.
Ang executive, no?
Mm-mm.
If, to be honest about it, dapat stricto from the budget process all the way to the uh, the execution process.
Mhm. Mhm.
Stricto na ang executive lang ang may kinalaman sa pag-i-implement at sundan yung kanilang internal rules and regulations sa pag-iimplementa.
Mhm. Mm, yun. Marami pa tayong aabangan patungkol dyan sa mga issue na yan. No? Pero lipat lang po ako, Senator Gatchalian, kasi nga po, di ba, nung December thirty-one, ayan na taga, kumbaga, babay na tayo sa mga, sa mga POGO, di ba?
Uh,
Po, dahil may POGO ban nga po.
Ah, pero ah, isa, isa munang tanong to, ah, Senator Gatchalian. Ayon po sa Cagayan Economic Zone Authority o yung C E Z A, exempted po sila sa POGO ban. Ah, pero ang may mga nagsasabi na dapat sakop sila ah, ng ah, POGO ban yung mga special economic zones. Kayo po, dati ma- mga nakakausap na po namin kayo regarding po dito sa, sa issue ng POGO. Dapat po ba talagang exempted itong ah, C E Z A?
Nakausap ko si uh, Secretary um, uh, Enrile, no, si Jackie Enrile, na siya ang administrator ng uh, uh, C E Z A. At uh, nakausap ko yung team niya, uh, nag-explain sila sa amin kung ano yung kanilang mga aktibidad sa C E Z A. At sa aking pagkakaalam, uh, yung kanilang aktibidad doon, hindi, hindi siya POGO per se.
Mhm.
Pag sinabi mong POGO, itong mga itong ito yung mga uh, ito yung mga entities, ito yung mga organisasyon na binibigyan ng lisensya dito sa Pilipinas, pero ang kanyang taya galing sa labas.
Mhm.
So, yun ang definition ng POGO in simple terms. Ngayon, ang C E Z A, binibigyan nila ng lisensya itong mga kumpanya na ito, pero hindi sila kumukuha ng taya. Ang taya ay nangyayari sa labas.
Mm. Mm.
Para lang sila ditong uh, B P O, Business Process Outsourcing, na, uh, na nagbibigay ng serbisyo doon sa mga kumpanya na kumukuha ng taya sa labas naman ng ating bansa.
Mm.
So, ang ibig sabihin, yung taya hindi nangyayari dito sa Pilipinas, yung taya nangyayari sa iba, sa ibang lugar.
Ah, sa iba, um.
So as long as walang tayang kinukuha yung mga korporasyon, hindi siya considered uh, POGO. Dahil yung ang POGO kasi kumukuha ng taya, yun lang ang yun ang kanyang diyan siya kumikita eh, doon sa taya eh.
Mm. Ah, mm.
Pero sa C E Z A hindi siya kumukuha ng taya. Kaya ang uh, in, in a sense, ha, in a sense, yung mga korporasyon doon ay hindi sakop dahil hindi naman kumukuha ng taya.
Mm. Oh.
Pero sakop sila kung magbibigay sila ng lisensya na kukuha ng taya. No? So so yun ang I, I want to be very clear, no?
Mm.
Uh, ang C E Z A ay sakop pagdating doon sa E O seventy-four.
Mhm.
Sakop rin siya doon sa policy ng ating Pangulo na wala ng POGO dito.
Mm.
Pero yung mga corporation na nandoon, hindi siya POGO per se dahil hindi siya kumukuha ng taya.
Mhm. Ayun. Buti po nalinaw po ninyo kasi ma- may mga naguguluhan po kasi dyan kung ah, sakop ba talaga yung mga special economic zones hanggang saan.
Pero sakop lahat ng Special Economic Zone kasi sabi ng Pangulo, ang kanyang policy direction is uh, all POGOs are banned.
Ayun. Mm. Mm.
So dahil ang C E Z A at lahat ng economic zone ay under the President, Office of the President yan eh. So ibig sabihin, sakop sila doon sa policy direction ng ating Pangulo.
Opo. Opo. Pero yun nga po, paano po mamomonitor na kumbaga tumatalima sila, 'di ba? Yung tulad po nung binabanggit nyo kanina kasi baka ah, hindi naman po sa pag-iisip ng masama, baka may lumilihis ng ah, ng operasyon at iba pa.
Napakagandang tanong yan, Isa. Actually, ang ganda ng tanong mo. Yan rin yung aking tinanong sa kanila eh.
Mm. Mm.
Pa, sino magche-check? Kasi madaling sabihin na hindi kami kumukuha ng taya. Sino nagche-check, no?
Mm.
Um, sinasabi ng mga kagaya ng PAGCOR, mga uh, license issuing agencies tulad ng mga special economic zone na meron silang sistema para hindi, para kumbaga meron silang teknolohiya na binablock, no? Hinaharang yung mga korporasyon dito kumuha ng taya. So meron raw silang ganun. Ngayon ang problema, galing yan sa kanila, hindi natin alam kung totoo o hindi, no?
Mm.
Yun, yun ang dapat, kaya ang isa sa mga yung batas na tinutulak ko namin ngayon, kasama dito ay yung pag-o-audit.
Yun nga po, mm. Mhm.
No, importante na okay, meron nga kayong teknolohiya na uh, na pinagbabawalan sila kumuha ng taya, pero dapat i-audit rin yan ng isang third party para uh, malaman natin kung totoo o hindi.
Mm, ayun. <laughs> Medyo complicated din po pala yan talaga, no, Senator Gatchalian. Pero sa Senate po ba, di ba, tama po ba, meron po kayong anti-pogo bill dyan?
Oo, oo.
Kamusta po ito?
Correct. Uh, nasa floor na siya ngayon at uh, maganda itong batas na ito nung pinaikot namin yung committee report, lahat pumirma, one hundred percent unanimous ang uh, pumirma dito. So nakikita ko na maganda ang suporta.
Mm. Mhm.
Uh, hinahabol namin to. Hopefully uh, this this nineteenth Congress ay maaprobado ito para uh, maging ganap na batas siya.
Mm. Opo, actually sa Kamara rin po, meron pong anti-pogo bill. Kayo ho ba, hihirit po ba kayo kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior na certify as urgent na ito para sure na ma- makakapasa before nineteenth Congress ends po?
Correct. Oo nga eh. Yun ang isa, titignan namin kung uh, kung kukulangin ng oras ay uh, hihingi kami ng uh, certification sa ating Pangulo na is certified as urgent para makahabol.
Mm-mm.
Uh, at tingin ko naman eh, hindi magiging issue to dahil in line to sa kanyang pronouncement.
Mm-hmm.
At uh, aminado sila na uh, kailangan ng batas para mas matibay, mas klaro at uh, talagang ano lahat ng uh, uh, lahat ng aspeto ay covered na ng batas.
Mm-hmm. Opo. Last question na lang po regarding po dito sa Pogo, Senator Gatchalian, kasi may mga nakukuha po kami mga ulat na yung ilang mga ipinasarang mga Pogo or illegal Pogos, mas sa probinsya na po yung pinipili nilang operasyon. May mga ganito po ba kayo na monitor?
Eh, yan talaga ina-anticipate natin, no? Ina-anticipate natin sa pag uh, ban ng Pogo, ito ay uh, pupunta sa mga liblib na lugar at magiging mas maliit sila.
Mhm.
Expected na yan. Kaya uh, kailangan yung ating mga kapulisan, lalo na mga local government units natin, mga L G Us natin, maging alerto sa mga ganitong uh, uh, pangyayari.
Mhm.
Uh, kaya sabi ko nga, ang, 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 ang laban ngayon nasa kamay na ngayon ng mga local government units at importante ma-mobilize ang ating mga lokal na pamahalaan para maging uh, alerto sa pagkalat nitong POGO.
Mhm. Mhm.
Expected na yan eh.
Mhm.
Uh, katulad dito sa amin sa Valenzuela, madalas sa amin sabihin sa mga kapitan natin, oh, dapat mapagmatsyag kayo, maging alerto kayo, baka may mga kumpul-kumpul dyan ng mga dayuhan, mga lalo na mga Chinese.
Mm.
Uh, i-inform na kaagad ang uh, puli, kapulisan o i-inform na yung mga otoridad para maimbestigahan na kaagad.
Mm.
Ma madali naman ma-detect yan kasi una-una, pag nagkukumpulan ng mga mga dayuhan sa isang lugar.
Mm.
Pangalawa, uh, mga, ang mga makikita mo yan, eh, madalas pumasok labas gamit ang van, pasok labas, gabi lalo na, uh, makikita mo na medyo kahina-hinala itong mga ganitong uh, aktibidad.
Mhm. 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 Opo. Senator, meron lang pong pahabol na question ng aking partner na si Ate Nympha Ravelo. Doon po ba sa ginagawa niyong, uh, opo, wala siya, nakabakasyon pa muna.
Wala si Nympha ngayon ah.
<laughs> Doon po sa inyo pong anti-Pogo bill, kasama po ba yung sa yung pagsamsam ayon sa assets at uh, ari-arian ng mga ito? Yun po yung kanyang question.
Kasama yon.
Mhm.
In forfeiture ng assets, kasama siya.
Mm.
At uh, actually, nat natanong rin ako ng ilan sa mga kaibigan natin sa media na kung kasama, kasama yan. Uh, eh, klaro na inilagay namin para kaagad eh, meron possession ang gobyerno dito sa mga assets at hindi magamit ulit dahil ang nakakahiya dyan, baka magamit ulit sa ibang POGO operation.
Mm. Mm. Mm.
Eh. So kaagad ma-forfeit, ma-forfeit ng, ng gobyerno o ma- ma- makuha ng gobyerno itong mga assets, lalo na yung mga buildings.
Yun nga po. Mm. Mm. Pero o yun nga po, kasi napansin ko, yung mga Pogo buildings, magaganda. Halimbawa po yung sa Bamban, Tarlac, di ba? May swimming pool pa, may mga iba't ibang mga buildings. Ah, hindi yung pa pwedeng gamitin siya. Halimbawa, halimbawa lang po Senator Gatchalian, na nakuha na siya ng gobyerno, hindi ba siya pwedeng gamitin sa ibang bagay? Like tayo, problemado tayo sa school buildings, di ba? O kaya sa iba pang, halimbawa, drug rehabilitation at iba pa.
Pwede, pwedeng gamitin yan. Basta na-forfeit na ng gobyerno, pwede nilang gamitin sa <clears throat> nakikita nilang tama.
Mm-mm. Mm-hmm.
Uh, kung uh, for example, yan sa Bamban, pwedeng, al- alam ko pwedeng may mga pag-uusap na gagawing uh, training facility, uh, dahil nga may swimming pool, pwedeng gawing uh, parang uh, police training facility or military training facility.
Mm-hmm. Opo. Mm-mm.
Yung iba naman ay pwedeng gamitin raw as uh, training facility ng TESDA.
Mm-hmm.
So, uh, pwedeng gamitin ng gobyerno yan. In fact, dito sa Pasay, yung isang na-forfeit ay ginagamit na ng D S W D para dyan muna ilag, uh, ginagawa nilang temporary shelter dun sa mga uh, kababayan natin na nasasagip sa lansangan kasi marami marami yung mga nagmamalimos o yung mga uh, mga taong nasa lansangan, doon muna nila, nila linalagay para bago nila iuwi sa kanilang mga probinsya.
Mm. Opo. Mm. Mhm. Oh, kasi marami-rami yun, <laughs> Senator Gatchalian. At kung, oo, at kung mapo-forfeit nga po ng gobyerno, maraming pwedeng gawin or pakinabang, di ba, dun sa mga facilities na yon.
Marami yan, marami yan. Correct. Tama, tama.
Opo. Anyway, maraming maraming pong salamat, Senator Gatchalian, sa inyo pong uh, laging panahon sa amin dito sa Bantay Balita sa Kongreso. Happy New Year po ulit!
Happy New Year, Isa. Magandang umaga.
Magandang umaga po. Yan po si Senator Sherwin Gatchalian, ang chairperson ng uh, Senate Committee on Basic Education.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.